Hello guys, ito ang ulam namin ngayon guys. Nagluto ako ng adobong manok. Nilagyan ko siya ng itlog at saka hotdog guys. O, di ba? Tapos, konting kanin. And then, mayroon din kaming Pepsi guys. Ito na lang ang ano namin guys, pagkain sa lunch. O, di ba? Puro na lang kami ano guys, manok-manok dito. Kasi nga, walang ibang ano guys, ulam kundi manok na lang talaga. Masarap kaya nito guys, you see? Wow, sarap. Yummy, yummy. You see? Yummy, guys. Lili, سكري هذا باب بس انا بطل سكرت عشان هذا شمس.
عشان هذا الزيت وايد.
Kain tayo guys. Let's eat.